Hi! Come and join us.
<laughs>
But you have to pay. Because this one is K K B.
B. <laughs> Go! What's up, mga Leon? What's up, mga Leon? It's me again, Nhoe, and welcome back to our channel. For today's video, tayo ngayon ay pupunta sa Marriott para kumain. Tayo ay magbe-breakfast. Today is Sunday, September three, twenty twenty-three. So ayan, tara, samahan niyo ako.
Nakabalik na si la Tita Biling.
Hmm.
Pabili na lang siya ng bagong L V, no? Wallet.
Hindi wallet yun na passport holder.
Magkano na yung gano'n, no?
Pwede ka ng uh, ano eh, iniregalo namin kay Imelda eh.
Oh. Magkano yung ganun ta?
two fifty.
Pwede na. U S pa, no?
Hindi ka mag-U S. Ah, si Ma, hindi, si Mama.
Sino?
Hindi nga.
Ah, didiretso ko na ng Pinas.
Dadaan, New York ang daan ko. Eh kaso, sino kasamahin ko?
Bilan mo ako sombrero.
Oo. Walang, hindi nga ako mag-i-stop. Airport lang ako.
Dala ko nga yung laptop ko eh. Maboring.
What's up, mga Leon? It's me again, Nhoe, and welcome back to our channel. For today's video, tayo ngayon ay pupunta sa... Ay, andito na pala. <laughs> Marriott Hotel! Tayo ay kakain with Marites of Cayman. Ay! <laughs> So ayan, kakain tayo.
Magdasal ka, kampante ako na diyan.
Magbe-breakfast tayo. Okay, eto na. Morning!
Table for three. Hi. Are you sure? Can I sit over there? <laughs> Can we? <laughs> Ito yung isa.
Para makapag-ano si Noe. Relax. Kasi marirelax ako.
Ano ba?
Dito ka na lang ah. Ano?
Same place. Hi! Come and join us.
<laughs>
But you have to pay. Because this one is K K B.
B. <laughs>
Video muna. Yeah.
Video muna. Hi, ate.
Oh, ito ang aming server. Napaka-pretty. Oh, di ba?
Mm-mm.
First name?
<laughs> Hello, vlog. Yeah.
Yes.
Yes, please.
Kanina pa yung kapeng-kape. Sabi ko, anak, huwag ka naman kape. Malulunod ka sa kape doon.
Doon, oo, mananawa siya.
Tsaka, mawawala yung appetite mo kasi medyo may laman na yung tiyan mo.
Kaya nga.
Sayang yung ibabayad natin doon.
Gusto mo? Ilan? Dalawa?
Sikip kasi, babe.
Yes.
Okay, how?
Alright.
Join natin. Hi, vlog.
Hey. Mag-hi ka din.
Hi, vlog.
Hi.
Na-shy ako eh.
<laughs>
And cheese, yes. Spinach.
Ito din, oh, luxury.
Mga favorite ko na bawang.
<laughs> Nag-hi. Ay.
Sige, enjoy kayo.
Kaya sabi ko, ah, sige ha, kuya. Salamat po.
Hi, Tam.
Hi guys. Here's, you have to have some fruits. So come and get it.
<laughs> Come on and get me, get me, get me. Yan, merong mga cereal dito. Cereal killer. Ay, cereal. <laughs> And then may fruits. Yan. Magpanggap tayong healthy-healthyhan. Kumuha tayo ng fruit. Ano ba to, sayote? <laughs>
Ben, hingi ako ng... Paano natanggal, nawala yung ipit ng buhok ko?
Ang hirap.
May nakikita ka bang hairpin? Wala no, nalaglag.
Kain tayo, guys.
Parang ano yung mata ko.
Ang sarap ng watermelon. Refreshing siya. Kain tayo ng sayote. <laughs> Ano ba to?
Namumutla na yung labi ko.
<laughs> Sayote ba to? <laughs> Melon, color green. Sarap. So, ayun guys, bali, ang sarap dito, oh.
Nagbawas ka na, anak. Nagbawas ka na.
<laughs> Na, narinig sa video yon. Sarap guys. Ang tawag dito?
Yogurt.
Yogurt na may, may si, ano yun? May ano siya? Basta yan yung healthy-healthy. Anong tawag doon? Sa seed na yan?
Sesame seed.
<laughs> Hindi. Basta yan.
Ano, um, meron ako niyan eh.
Chia seed.
Hmm.
Chia seed.
Chia seed.
Chia seed.
Healthy yan.
Ang sarap.
Kaya kumain ka na kumain.
Kaya, ito lagi sinasabi sa amin pag may training kami.
Ang sarap. Guys, pag nagpunta kayo dito, <laughs> pag nagpunta kayo dito, try nyo to. Ang sarap. Chia seed yogurt with berry and mango puree. Ang sarap niya. Kasi hindi katulad ng ibang yogurt na ano, parang basta iba yung feeling. Ito, dessert na dessert yung dating. Tinidor yung gamit ko kasi may ketchup yung ano ko. Ang sarap nito. Pagpunta nyo dito sa Marriott, sa Anchor and Den, tikman nyo to.
Sarap niya. Ang sarap. Naubos ko na. Oh, pineapple. Hi, vlog. Nakakabusog dito. Yun naman yung purpose natin, di ba? Mabusog. Pomelo. Pomelo one, pomelo two. Bakla. So, ayun guys, patapos na kaming kumain. Nag-enjoy ka ba, ta? Ha?
Kat, kamusta?
Hello po. Ah, so, ayun. So, so ayun ta, nag-enjoy ka ba? Speechless siya. O, ikaw naman ay speechless din. Solid liquid gas.
Ikaw, Noe.
Ako? Super!
Nag-enjoy ka ba?
Super. Hindi na nga nakaulit eh. Super busog. Okay, guys.
Ano tikman mo?
Okay, guys. Hanggang dito na lang. Until next vlog. Bye for now! Nga pala, guys, yung binayaran namin is, pakita ko na rin, reasonable enough naman na dito. So, ito yung bill namin. Ay. So, ayun guys, ito siya. For three packs. So, ayun siya. Pwede na rin, not bad. So, ayun guys. So, ayun guys, patapos, ah, pauwi na tayo. Tayo ay natapos na sa ating breakfast at Marriott. May take out pa tayong coffee.